Nasabat ng mga kawani ng P D E A ang siyam na sachet na ito na naglalaman umano ng shabu at mga drug paraphernalia. Ilan lamang ito sa mga nakumpiska sa ikinasang search warrant sa bahay nila Ariel Dumlao Benedito at Analiza Abelia Meliare sa Zone five sa Bangued, Abra noong Miyerkules.
After ng probation nila, nakalaya nga sila, ay bumal- napabalita, nakareceive po ng report ang ating opisina na bumalik sila sa pagbebenta ng mga droga doon sa probinsya ng Abra.
Ang mga drogang nakumpiska ay may kabuang bigat na higit dalawampu't anim na gramo at nagkakahalaga ito ng higit one hundred eighty-three thousand pesos. Ayon sa P D E A, kakalaya lang ng dalawa noong Hulyo noong nakaraang taon matapos mahuli ang mga ito noong Abril noong two thousand twenty-one dahil din sa kasong may kaugnay sa droga.
Bale kasi ito is uh, nag- uh, nag-apply sila ng plea bargaining, eh, isang beses lang po ito ginagrant, ano. So yun yung sa ano ng korte. Kaya hindi po ulit sila pwedeng uh, mag-apply.
Itinuturing ng P D E A na malaking kawalan sa drug trade sa Abra ang dalawa at nagsasagawa pang P D E A ng malalimang investigasyon sa mga ito. Sa buong probinsya ng Abra, aabot sa tatlumpu't apat na barangay pa rin ang nananatiling apektado ng droga.
So ang ating goal sana na i-clear kung maki, kung magkakaroon po ng uh, kooperasyon sa mga barangay anti-drug abuse ng Abra para po ma-clear natin itong thirty-four barangays.
Balik kulungan ang dalawa at nasampa ng mga ito ng reklamong paglabag sa Republic Act nine one six five o Dangerous Drugs Act of two thousand two. Nasa kustodiya pa ng P D E A Abra ang dalawa habang inaantay ang kanilang commitment order para maipasakamay ng mga ito sa Abra Provincial Jail. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.